Welcome to my vlog. Yan, mag-video na naman tayo. Magluto tayo ng gulay, guys. Bell pepper, red bell pepper, sibuyas, carrots at kamatis. Yan na ang asin natin, black pepper, vetsin. Ito na ang frozen natin gulay. Yan, lauoy lang to. Hindi natin gisahin. Kulo tayo ng sabaw. Yan na, lagay na natin ang mga sahog natin. Yan na, guys. Nandiyan na lahat, black pepper, asin at saka kunting bitsin. Yan guys, nilagay na natin ang gulay. Itong gulay ko may halo na kangkong. Kangkong saluyot. Mas more saluyot. Kasi maganda to sa katawan. May halong kangkong. Maganda rin ang kangkong sa katawan. Yan. Pinag-ano ko na para sabay-sabay sila maluto. Yan guys. Ang gulay natin, mikos-mikos lang to maya-maya. Pag maano na to siya. Medyo maraming tubig pero mawala to mamaya. Konti na lang to mamaya. Tamang-tama din siya maluto. Sa mga senior guys, dapat lutong-luto ang gulay para ma-digest sa bituka natin. Yan na guys. Hintay tayo maano. Maano na lahat. Mikos-mikos lang to guys.
Red pepper. Red bell pepper. Mabango na yung gulay ko, guys. Ang sarap na. Mikos-mikos natin. Luto na sila, oh. Luto na ang sahog. Guys, ang sabaw, sarap. So yummy. Basta puro gulay, the best. Thank you for watching.